So, good morning guys. eight o'clock na. Pauwi na ako. eight o'clock na ang labas ko ngayon. Bali, pasok ko is eleven to eight in the morning. Social, di ba yung iba pumapasok? Di kotse sila guys. O, di ba? So, maglalakad lang muna ako guys hanggang doon sa may convenience store. Actually, di, hindi siya convenience. Inconvenience store siya. <laughs> Sobrang mahal ng paninda nila doon. Ang tagal pa kasing magbukas yung mga tindahan doon, mga nine pa. Oh, eh, di. Ano din yung oras ko, kakaantay. So, naka-break time ang Lola Bells. <laughs> Lola Bells. Dito lang kami makakapag-cellphone, guys. Siyempre. Sa locker lang. Ako lang mag-isang nagbe-break time ng ganitong oras. Kasi pag ganitong oras, by the way, the time is six twenty-one in the morning. Pag ganitong oras, tatlo na lang kami sa ano, dyan sa room namin. So, yan. But anyway, ako lang naman laging nagbe-break sa mga ganito. Hi. fifteen minutes. Upo lang ako dito. Tapos pasok. Maya na ulit. So, Tuesday na ng morning, uwian na. Uwi na ako. Yung iba papasok, may mga morning shift din kasi. Pero iba yung mga accounts nila, guys. Tell me,
You tell it.
what you... Guys, tingnan nyo ang bukid. Brown na brown na. Sobra-sobra na talaga.
Mama, look.
Ayan, napaararo na pala namin yan.
Even.
Yung ano, palayan. Para if ever na umulan, ay ready ready na siya. Kaso wala pa talaga. May si mama ko, nag-ano ng kalabaw. Yung kalabaw namin, kawawa. Natuto na lang din siya talagang kumain ng ano, guys. Ito yung mga dahon. Tapos yung bayabas namin dun, abay patay na. Oh. Wow. Yung Madre de Agua, mabuti na lang talagang matibay pala yung Madre de Agua sa ano, sa init. Kaya yan. Buhay na buhay pa yung Madre de Agua namin. Natitirang ano, pang kain ng hayop ba? Baboy. Ganyan.
Pati yung saging doon namatay. May mga saging na kaming namatay doon. Yung lubi, lubi. Yung nyug dyan, ewan ko, sabi ni mama may ilang puno na yatang namatay dyan sa sobrang init ba. Ito oh. Wala nang makaing damo yung manok kasi patay na eh. Oh. Ah. Wow. Hindi tayo mahimo. Oh, wow. Oh. Wow. Ha? Ay, mawala na ron. Nakabiyak-biyak pa man din yung mga lupa pag yan na shoot dyan. Tagalog, hindi pa yan nakakaintindi ng Tagalog si Ayush, guys. Bisaya. Ah, kakaintindi na yan lahat. Hinuhuli nilang dalawa yung itik, guys. Kasi, <laughs> ayan. Mga sisiw kasi pinaglalaruan nila. Sabi ko, instead na sisiw, sabi ko, itik hulihin nyo. <laughs> Oh. <laughs> Hindi nyo mahuhuli yung itik na yan. Ayan, para mapagod kayong dalawa. Kasi yung mga manok kasi guys, ang bilis niyong hulihin. Hindi kasi takot sa tao. Tingnan nyo, oh, nandito ako nakaupo. Andyan lang din sila. Napapagod eh. Pinaglalaruan, hindi makakain yung manok. Sabi ko yung itik, hulihin nyo. Tingnan natin. Oy, Ayush! Ayaw! Masakitan ng itik. Kala ko din niya mahuli. <laughs> Nahuli niya rin pala yung itik. <laughs> Oh, sige. Ay, ayaw! Ayaw, makato na siya ron malupad og taas. Ayush! Ayaw din ha sa pikas kay may kalamansi. Maka mahawakan ni Lia may tinik-tinik. Oh, nantawara. Yam, ayaw dito yam kay naay tunok. Dire ka.
Miracle fruit, guys. Papakain yan sa manok. Open lang yan siya dyan para may ano, katuwaan naman yung mga manok na ano ba, mahilig silang mantuka-tuka na kung ano-ano. Dami kasing bunga niyan.
Ha? Kuha ni manok?
Oh. May take forty-five days pala kaming manok na guys.
Gamay ka I T L.
Tulog ka buo. <laughs> Tatlong piraso.
Pamutot mo. May nay manok dire.
Ha?
Manok dire.
Yak.
Ning ko dire.
Gamay pa kahani. Mm.
Ma'am si Paul adiha ma makaon na sila.
Good morning guys. To negosyo ni Papa ko. Magkupras ng, alam niyo na yan. <laughs> Niyog. Ano pa bang ibang kinukupras? Ayan yan, pinakain lang yan sa mga baboy guys. Kasi medyo ang mahal na talaga ng ano. Sobrang mahal ng feeds. Kaya yung inahin, tsaka yung ano namin, yung pampakasta namin, yan yung pinakukonsumo namin, tsaka konting uh, kanang tahop ba.
Hari, hari. Pangkasunis kay.
Hmm. Diba? Walang tapon talaga ang niyo guys, diba? Oh. Panggatong na namin yan. So this month, hindi kami bumili ng gas. Kasi daming panggatong eh. Yan. Pag, oh, dito oh. Punong-puno yan. Yung sako na yan, puro ano yan ng niyog. Ah, mga inani ba? Bao. Yan. Mm.
Maligo na ka?
Ah, maligo ka? O yung anong naamang ka diha? <laughs> Hmm.
<laughs> Katuplok mo. Ako na trabaho, ako yung dadog kaligo.
Lakat. Lakat dito ni mama nimo. Kaligo dito ganahan. Giinita na siya guys. Di pa ito marunong magsalita eh. Ha? What I we? Buot nimo.
Hmm?
Oh, dagkuan ka ay ng lubiha pa sa?
Kana lang na nas tangkal.
Ah.
Dagko kayo na. Karon na ni gagmay ini nga pangadlaw na.
Oh. Naa pa. Oh, paghulat.
Hmm, lubi ha.
Murag mapuslan pa na.
Puslan pa ni.
Unsa man ibulad nimo ni, patimbang nimo ng inana ra.
Ibulad ra isa. Kansi kayo ng kuan.
Gani.
Ah, puslan.
Ah, puslan na. Tag ano kasi guys, kinse ang kilo kapag ganyan, diretso mo yang ipakikilo. Kapag ano naman, kapag tuyo, yung nabilad na ba, twenty-five ang kilo. Yan trabaho ng mga tita ko dun sa Mabinay kasi marami silang niyog dun eh. Mm. Ay kana, pagka very good man nimo.
Hmm.
Napaghulat gud. Nga dyan guys, oh, sa, sa lolo ko yan. Wala nang nakakaakyat ng mga niyog na yan. Sobrang taas. Hindi na rin pwede si Papa dyan. Sobrang taas-taas na. Oh, ang dami oh. Ang daming bunga. Ano, tuyo na. Ano, ano mo yung tawag yan? Laya na. Uy, kiat. Nganong ni... Mm, mm, mm. Binaog, binaog, bi. Naog. Nagawi. Nasunod kung ka na ako. Mahulog ka. Ama, dali na sa. Marami dyan. Ang taas daw na ng mga lubi ng lolo ko. Aniyog pala. Hindi na maakyat-akyat sa sobrang ano.
Kung kamo ni rong adlaw ah.
Antayin na lang yan kung kailan mahulog. <laughs> Yung iba nga eh, parang ano na. Uh, ano ba yan? Naturok na ba? Ako guys, kaya hindi ako natulong dyan ni Papa kasi lalaba ako. Andyan ako. I'm here. I'm here outside. Mag mahuman pa kog laba. Oh! Dire sa laba gawas.
Ato rang balkon papukuan na.
So ayan guys, maglalaba muna tayo saka tayo ano tutulong mag ano ng ano kopras. Tapos yan, dito syempre dito tayo maglalaba para yung tubig na pinagbanlawan, siya lang ding ililinis natin dyan sa ano baboy. See you next time. Dito muna.